Sasagot po tayo ng tanong, no? At ang katanungan ay ganito. Natutuwa ba ang Diyos sa ating mga kapistahan? Ayun. Kung natutuwa ba daw ang Diyos sa ating kapistahan? Malungkot sabihin, pero hindi natutuwa ang Diyos. Bagkus nagraramdam pa nga ang Diyos. Nagdadaramdam ang Diyos sa kanyang puso. Saan ba nagdaramdam ang Diyos? Sa ating mga bagong buwan at sa mga ating mga takdang kapistahan, doon ang Diyos nagdaramdam. Alam niyo kung bakit? Kasi ang Diyos, meron siyang kabagabagan na ang kahulugan ay pagkabalisa, kaguluhan, o pagkaligalig. Alam naman natin, pag pistahan, <clears throat> malimit may kaguluhan. Pag pistahan, maraming mga maliligalig, lalo na kung mga lasing na. Alam naman natin, pag pistahan, malimit, may kaguluhan. Di ba? Ang Diyos, nababalisa siya, baka mapapahamak pa ang kanyang mga lingkod. Alam nyo kasi, ang Diyos, pagod na sa mga yon o pata na ang Diyos sa kadadala ng mga yaon. Ano ba yung ating mga patunay? Ang patunay, nababasa natin yan sa Isaiah 1 verse 14, at ito ang nakasulat. Ipagdaramdam ng aking puso ang inyong mga bagong buwan at ang inyong mga takdang kapistahan, mga kabagabagan sa akin. Ako'y pata ng pagdadala ng mga yaon. Ang Diyos daw ay pagod na sa pagdadala ng mga yaon, o siya ay pata na. Pata ng pagdadala ng mga yaon. Hanggang dito na lang. Bye-bye.